Shoutout daw sa kay Tanyo, Tanyo Garcia.
Si G Y nga. Oh, G Y, ay ang oy.
<laughs> Wow.
Wala ipit ko ani ba? Ipit oy.
<laughs> Oh,
<laughs>
shoutout mo mga taga-gahit, uy.
Oh, shout out sa mga taga-gahit da.
Ni ano, no.
Si si Unat G Y.
<laughs> Si Unat.
Magandang maulan, Masbate, Ticao Burias. Ayan, maulan ngayon dito sa Masbate mga lodi. At hindi tayo makapag long ride ngayon. So naisip ko na dito lang muna tayo sa bayan ng Cataingan mag-ikot-ikot para makita natin yung mga kaganapan dito habang umuulan. At syempre pasensya na kung medyo magalaw yung ating camera, no, kasi isang i- ibang gadget yung ating gamit mga amigo. Wala kasing stabilizer to, ano. So yung ating cellphone lobat kasi kaya chinarge ko muna. Ayan, so papunta tayo ngayon sa baba para makita natin yung mga kaganapan habang umuulan. At syempre, habang nagta-travel tayo, shoutout muna kay ano, uh, Junjun Sampaga na adad sa Cruising Cataingan, sabi ni uh, Jolisis Sampaga. At syempre, uh, Abit Family, mega shoutout. At syempre kay Rex Inal, I- Inay, mega shoutout. Susan Bordius, mega shoutout. Valentin Family, mega shoutout. Romy Valente, mega shoutout. At kay Benji Ilobitanya, shoutout. At kay Delphine uh, Cabando, yan, mega mega shoutout sa inyo mga amigo. Pasensya na no, medyo magalaw yung ating camera. Ayan. So maulan talaga ngayon mga amigo, hindi tayo makapag long ride na no. Hindi tayo makakapag long ride ngayon kasi maulan po ngayon dito sa ano, uh, Masbate. Pero kahit pa paano mga amigo, kahit umuulan, gagala pa rin tayo. Pero yung malapit lang, no? Hindi tayo lalayo. Ayan. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni DodzKie dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe mga amigo para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ayan, so andito na tayo sa simbahan dito sa bayan ng Cataingan mga amigo. Shoutout na lang sa mga taga Cataingan nyo. Mega mega shoutout. At abangan nyo mga amigo. So pagkatapos natin gumala dun sa bayan ng Placer, pag umokay yung panahon, itong bayan naman ng Cataingan yung ating iba-vlog mga amigo. Lahat ng kasulok-sulukan dito sa bayan ng Cataingan, yan, pupuntahan natin yan mga amigo, ano? Kuhanan natin ng video para makita natin kung ano yung mga kaganapan at syempre mga pagbabago dito. Ayan. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mag-follow at mag-subscribe mga amigo. Wala namang bayad yan. Ayan oh. Yan, so continue tayo. At nga pala mga amigo, shoutout sa ating mga kaibigan, ano, Nine Just Moto, Roel Luisus Vlog, uh, Angelo Labastida, Louie Labastida, at syempre sa ating mga kababayang Masbateño na mga content creator. Yan, hindi ko na isa-isahin kayo mga amigo kasi ang dadami nyo. At syempre shoutout sa ating uh, kaibigan, yan, mga security guard ng Land Bank. Yan, mega mega shoutout. At syempre shoutout din ng security guard ng ano, Pidring. Yan, si R M Sinadhan. Yan, mega mega shoutout mga taga-Uson, mega shoutout. At kung gusto nyo pala magpa-shoutout, comment below para sa next vlog.
I-shoutout ko kayo. Ayan, dito na tayo sa munisipyo mga amigo. Yan, medyo pasensya na, medyo magalaw talaga yung ating camera. Wala kasing stabilizer yan mga amigo. So kung gusto nyo pala mag-motovlogging o kaya gusto nyo mag-vlog, yan, uh, bumili kayo ng cellphone na may stabilizer. Yan, kasi maganda yung kuha niya. Pero pag walang stabilizer mga amigo, nako, ganito ang itsura.
Shoutout daw sa kay Tanyo, Tanyo Garcia.
Si G Y nga. Oh, G Y, eh, ang oy.
<laughs> Wow.
Naipit ko ani ba? Ipit oy.
<laughs> Oh, yeah.
<laughs>
Shoutout mo mga taga-Gahit, uy.
Oh, shout out sa mga taga-Gahit da.
Ni ano, no.
Si si Unat G Y.
<laughs> Si Unat. <laughs>
Ayan, shoutout na lang kay Ruel Tanyo, ano, at syempre kay Birdski. Ayan, ating malupit na kaibigan at content creator din. Ayan, uh, security guard ng B P I. At ito na yung mga kaganapan dito mga amigo sa bayan ng Cataingan. So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.